Mag-uumpisa na tayo ng ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay week fourteen, day five, Friday. Magbabasa na ako ng ating mga Bible verses. Romans eight, thirty-one, thirty-two, thirty-one to thirty-two. If God is for us, who can be against us? Indeed, He who did not spare His own Son, but delivered Him up for us all, how shall He not also with Him freely give us all things? thirty-four. Who is he who condemns? It is Christ Jesus who died, and rather, who was raised, who is also at the right hand of God, who also intercedes for us. Amen. So magbabasa na ako ng diretso kasi yung mga, uh, topic natin ngayon ay may kinalaman sa mga Bible verses. In Jeremiah thirty-two, forty to forty-four, Jehovah said that He would make an eternal covenant with them, that He will not turn away from them. He will do them good. He will plant them in the Holy Land, and fields will be bought there. Amen. So, dito binabanggit yung kanyang eternal covenant, walang hanggang tipan. Kaya ginamit yung salitang walang hanggan. Ibig sabihin, itong tipan na ito, no, maaasahan mo, hindi siya magbabago. Yan ang tipan ng Diyos sa atin. Ano bang meron dito? Siyempre, meron mga nakapaloob dito. Sinabi rito, sa kanyang tipan, hindi niya tayo tatalikuran. So, yan ay nakapaloob sa tipan, sa tipan. So, walang hanggang tipan. Hindi niya tayo tatalikuran. Kailangan, ano, paniwalaan natin yan. Ang tibay niyan. Ang Diyos, kailanman hindi tayo tatalikuran. Amen. Ano pa? He will do them good. <laughs> So, lahat ng gagawin ng Diyos para sa atin ay mabuti. Gagawa siya ng mabuti para sa atin. Uh, at ito pa, sabi niya, tayo ay kanyang itatanim sa banal na lupain at merong mga kabukiran doon na ating bibilhin. So, Uh, pag sinabi mong bibilhin, <laughs> ibig sabihin, magbayad ka ng halaga para matamo mo kung anong meron ng Panginoon. Hindi libre yan. No, practically, kailangan gumising tayo. Huwag tayo tutulog-tulog. Gumising ng maaga, tamuhin ng Panginoon, magtamasa sa Kanya buong araw, ibigay ang kanyang, ang ating oras sa Kanya. Yan ay mga pagbabayad ng halaga. Itakwil ang sarili. Di ba? Uh, palaging piliin siya. Lahat ng yan mga pagbabayad ng halaga para tamuhin natin ang Panginoon. This eternal covenant is the new covenant. It is by this covenant that God will not turn away from us and will plant us in Christ, our good land. And Christ, in all His aspects, will be bought by us. To buy Christ is to pay a price, to gain Christ by forgetting the things that are behind and pursuing Christ. Oo, so, binanggit na natin kanina to para tamuhin mo ang mga iba't ibang aspekto ni Kristo na sinasagisag ng mga bukirin. Bakit ba ginamit ang bukirin? Kasi ang bukirin ay nagbubunga ng mga kayamanan. At ang mga kayamanan na ito may kinalaman sa pagkain, pagtatamasa. No, pero hindi basta sisibol sa lupa yan. Yung lupa binubungkal, tinataniman, oh, pwedeng dinidiligan, pine-fertilize, inaalagaan, upang pagdating ng panahon, meron kang aanihin. No, kaya yung mga masisipag na mga magsasaka, mas maraming ani. Amen. The constraining love of Christ in Second Corinthians five fourteen is the love which was manifested on the cross through His death for us. Yung pag-ibig ng Panginoon, sinabi rito, o binigyan siya ng kahulugan. Sabi niya, ang pumipilit na pag-ibig ni Kristo. No, ang pag-ibig niya, kaya tayong puwersahin, pilitin. No, at dahil binanggit dito ang kanyang pag-ibig, no, binanggit din ang pinakamataas na katibayan at kahayagan ng pag-ibig ni Kristo. At ito ay ang kanyang kamatayan sa krus. Siyempre, yun. Pag sinabi mong pag-ibig ng Diyos, pag-ibig ni Kristo, palaging pinapatotoo yan ng kamatayan ng Panginoon sa krus. Halimbawa, yung John three sixteen, For God so loved the world. Okay, kasunod niyan, that He gave His only begotten Son. No, ang ibig sabihin ng He gave His only begotten Son, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang mamatay para sa atin. Yun yung katibayan ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya Yung pag-ibig ng Diyos, at dito naman pag-ibig ni Kristo, ang pinakamataas na pag-ibig, at may puwersa siya, may kapangyarihan, no, para pumilit. Kaya sabi niya, ang pumipilit na pag-ibig ni Kristo. No, ito lang ang pag-ibig na may sobrang kalakasan, no, para pilitin ang tao. No, kaya gusto ko yung term na constraining. Amen. Today's reading, the constraining love of Christ in Second Corinthians, okay, is the love which was manifested on the cross through his death for us. The Greek word rendered constrains means to press on from all sides, to hold on to one end, to forcibly limit, to confine to one object within certain bounds, to shut up to one line and purpose, as in narrow walled roads. In such a way, the apostles were constrained by the love of Christ to live to Him. Amen. So yun yung sinasabi natin, yung word na constrain. No, meron siyang kapangyarihan. So sinasabi, sinasabi rito, ang ibig sabihin nun, kaya kanyang pigilin, hold on, pigilin, pumipigil siya. Kaya yung mga taong nahipo ang pag-ibig ng Panginoon, no, hindi sila basta bumibigay. Hindi bumibigay sa damdamin nila, hindi bumibigay sa tukso, hindi bumibigay sa mga pang-aakit. Kasi yung pag-ibig ni Kristo ang humahawak sa kanila. Pinipigilan sila. No? At hindi sila umaalis kung saan sila nilagay ng Panginoon. No? Ang dahilan niyan, sapagkat patuloy nilang nahihipo ang pag-ibig ng Panginoon. At meron naman napipilitang lumipat sa mga bagay na pwede natin sabihin, uh, hindi mo magugustuhan. Pero dahil sa pag-ibig ng Panginoon, lumilipat sila, tinatahak nila yung mga landas na hindi ganun kadali. So, yan yung ibig sabihin ng constraint. Kaya marami mga salitang sinabi rito, uh, pinipigil sa lahat ng panig. No? Parang nakagapos. Uh, tapos hinahawakan sa isang dulo at nililimitahan, puwersahang nililimitahan. Okay. At uh, nilalagak katulad ng isang bagay sa isang lugar. <laughs> So yan yung mga mga sinasabi ritong kayang gawin ng pag-ibig ni Kristo. Ilalagak ka niya sa isang lugar, di ka aalis dyan. Uh, Kaya sabi niya, ganitong paraan, no, na kung saan ang pag-ibig ni Kristo ay dinala ang mga apostol na mabuhay para sa Kanya. So, tinakwil na nila lahat ng mga bagay sa buhay nila, mga uh, mga kagustuhan ng kanilang natural, natural na buhay, tinakwil nila lahat. Mas pinili nila ang mabuhay para sa Panginoon. No? At yan ay nangyari dahil sa pumipilit na pag-ibig ni Kristo. So kayo, naranasan nyo ba yung pag-ibig ng Panginoon na pinipilit kayo? Dalhin sa isang lugar, minsan pigilin, ano pa, minsan para kang hinahawakan sa dalawang dulo, hindi ka makaalis. So ganyan. Ito pa. Today, we also are constrained by Christ's love toward us. Amen. This love surely limits us, confines us in a narrow way toward the unique goal, Christ Himself. So maganda to. So sabi niya, yung pag-ibig ng Panginoon, lilimitahan ka niya. Okay? Uh, ilalaga ka niya sa isang makitid na daan. Ibig sabihin, yung daan na binabanggit dito, wala kang kalayaan. Diyan ka lang. Yan yung tatahakin mo, isang makipot na daan. Uh, at meron kang isang natatanging goal sa buhay. At ito ay walang iba kundi si Kristo mismo. Si Kristo lang ang gusto mo. No, wala nang iba. Minsan pati sarili natin na itatakwil na natin dahil sa pumipilit na pag-ibig. Amen. When we are thus constrained, we are limited, as if walking on a narrow, walled, walled road. Para kang luma, uh, katulad ng lumalakad sa isang makitid na daan, tapos sabi niya, walled siya. Yung dalawang side niya may pader. <laughs> Para iskinitang ano, yung hindi lang makitid yung daan, kundi nakapader yung dalawang side niya. Yun yung ano, yun yung daan natin. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng lumihis dyan. Hindi ka pwedeng mawala dyan. No? Pero sa isang banda, may freedom tayo. Pero dahil sa pag-ibig ng Panginoon, ang ating tinatahak na landas ay katulad ng isang makitid na daan na nakapader pa. So, ganun ang, ano, ang sabi rito. And we are forced to go in a certain direction. Ooh, isang direction lang. No? Ah, eh dito ginagamit yung mga salitang constraint, force, hold on, no, na para bang talagang ano, ang isang tao na nahipo niya ang pumipilit na pag-ibig ni Kristo, wala na talaga siyang kalayaan.
Wala na siyang kalayaan na piliin kung anong gusto na, kung anong gusto niya. Uh, Siyempre, kung titignan natin yung buhay natin noon, bago mo nasumpungan ng Panginoon, bago ka na-touch ng kanyang pumipilit na pag-ibig, gusto mo malaya ka. Ang gusto natin, uh, masunod kung ano ang gusto ng ating sarili. No? Pag sinabi ng sarili natin, go, mag-go tayo. Umalis, umalis tayo. Manatili, mananatili tayo. Hindi, hindi yan ano, hindi yan mapipigilan. Ang tao kasi, ang nature niya, gusto niya malaya siya. Ganon. Pero mula nang nahipo mo ang pumipilit na pag-ibig ni Kristo, nawala na lahat ang kalayaan. No? Dahil sa kanyang pag-ibig, sa madalit salita, willing tayo na mag-suffer. So yun yung ano, isang word na dinagdag ko, willing tayo mag-suffer. Amen. Amen. Okay. When we are thus uh, constrained, we are limited, as if walking on a narrow walled road. Basa ko na to. And we are forced to go in a certain direction. Although we love the Lord, we are not always willing to take His way. Had we not been walled in by Him, we probably would have escaped from Him. But the love of Christ constrains us. It presses us from every side and holds us to one goal. <laughs> So, may mga pag, pagkakataon din, tinatakasan natin ng Panginoon. Ayun, siningit naman yon. Di ba? Kaya sabi niya, uh, although we love the Lord, we are not always willing to take His way. Had we not been walled in by Him, we probably would have escaped from Him. Nakapader ka na, natakasan mo pa ang Panginoon. Great escape. <laughs> So, minsan ganyan. Pero hindi natatapos yung istoryang ito. Maski nakatakas ka, andyan pa din yung pag-ibig niya na pumipilit sa'yo. No, andyan pa rin yung pag-ibig niya na humahawak sa atin at dinadala tayo sa kanyang direksyon. Malakas yan. Amen.
We must be a person carried away by the love of Christ. In Second Corinthians five fourteen to fifteen, Paul indicates that Christ's loving death is like the rushing of a great water toward us, impelling us to live to Him beyond our own control. Amen. So, nilarawan dito yung pag-ibig ng, ng Panginoon na, na kung saan siya ay namatay sa atin. Namatay para sa atin. Kasi yung, yung pag-ibig niya ay isang pag-ibig na nagsanhi ng kamatayan niya. Kaya ang lakas niyan. Namatay kasi siya eh, dahil sa pag-ibig niya sa atin. Kaya merong puwersa na ibig, ang sabi rito, uh, ito daw ay katulad ng isang malakas na tubig na dumadaloy tungo sa atin. May, meron siyang puwersa, parang alon siya, parang siyang ano, tidal wave, ang lakas ng puwersa niya. Parang dam na, bin, na binuksan. Ganon. Ang dating ng pag-ibig na ito. Napaka lakas. At ito yung pag-ibig na pumipilit sa atin upang tayo'y mabuhay para sa Kanya. So, yan yung mga sinabing words dito. Sabi niya, yung kanyang pag-ibig ay isang pag-ibig na kung saan siya ay namatay sa atin, para sa atin. Kaya ang lakas ng daloy niya, na katulad ng isang malakas na puwersa ng tubig tungo sa atin. No? At ito ay uh, pag dumating sa buhay mo, hindi mo kayang kontrolin yung sarili mo para kanyang tinatangay. Ooh. <laughs> To be constrained is similar to being carried away by a tide of water. Oh, so, uh, yung maipilit dito ay katulad sa isa na tinatangay ng malakas na agos ng tubig. The love of Christ is as strong as a tide of water which overcomes us and carries us away. So malakas na daloy ng tubig. Ano nangyari? Dinaig niya tayo. No, <laughs> wala kang magawa, parang tinangay ka niya. So ganun na nangyari. And we need to be flooded by the love of Christ. We need to be constrained by His love so that we have no choice. We should be able to say, I have no other way to go. I must love the Lord because His love has constrained me. <laughs> Kuminsan kasi tayo para tayo nagpupumiglas eh. Minsan nananalo tayo, pero hindi gumigive up yung pag-ibig niya, steady yun. Minsan lumalakas ang daloy niya. Hanggang isang araw, sasabihin mo, no choice ako. Wala akong, ano, wala akong mapagpipilian sa buhay ko.
Kundi hayaan na tangayin ako ng Panginoon kung saan niya gusto. So darating ang panahon, ano na, wala ka nang ano, kumbaga sa ano, sabi nila yun daw mga taong nalulunod, sa umpisa pumapalag pa. Malakas, malakas pa. Pero pahina na siya ng pahina. Hanggang yung tubig na ang kumukontrol sa kanya. No, tatangayin na siya kung saan gusto ng tubig. Wala ka ng puwersa, wala ka ng lakas. No, sa umpisa meron, pero yung tubig hindi naubusan ng lakas. Ang pag-ibig ng Panginoon, mga kapatid, ay hindi mauubusan ng puwersa para akitin ka, pilitin ka, kontrolin ka, hawakan ka, tangayin ka. Hindi siya mauubusan ng puwersa. At ang gagamitin ng Panginoon upang tamuhin tayo ay ang kanyang pag-ibig sa atin. No, siyempre, uh, yung mga bagay na ito, isang kaalaman sa atin na kuminsan pag pinikit mo yung mata mo, no, para mong nakita na ang Panginoon nandun sa krus, namatay para sa iyo. Nakita mo yung pako na lumusot sa kanyang palad, no, yung korona na binaon sa ulo niya dahil sa iyo. Pag naisip mo, naalala mo, oh, Panginoong Jesus, kung hindi kita mamahalin, eh sino bang pwede ko pang mahalin? Kung di ako sasama sa iyo, susunod sa iyo, kanino ko pwede sumama? Kanino ko pwede sumunod? Kung di kita hahayaang kontrolin yung buhay ko, kanino ko bibigay yung buhay ko? Hindi ba sa isang ito na namatay para sa iyo? At ngayon, ang kanyang pag-ibig ay isang pag-ibig na pumipilit. Amen. Amen. So Romans eight thirty-two to thirty-nine presents Christ as the one who makes us more than conquerors. No? Kaya yun pala yung dahilan kung bakit ginawa niya tayong higit pa sa mandirigma. No? Kasi yung unang nakita ko yan, conquerors, ang daming kalaban. Daming kalaban, nakikibaka. Ginawa tayo ni Lord na nakikibaka. At mahigit pa sa pakiki, pakikibaka. Eh tama naman. Sino bang kalaban mo? Hindi yung sarili mo. <laughs> Ang pakikibaka dito ay ang pakikibaka sa sarili natin.
Na kung saan gagawin niya tayo na isang mandirigma laban sa sarili nating kagustuhan. At magtatagumpay ang Panginoon sapagkat gagamitin niya ang kanyang pumipilit na pag-ibig bilang puwersa. Yan pala ang ibig sabihin, more than conqueror ka. Pag dumating ang panahon na nasupil mo na yung sarili mo sa pamamagitan ng puwersa ng pumipilit na pag-ibig ng Panginoon, more than conqueror ka na. Nagtagumpay ka na. Napagtagum-, napagtagumpayan mo na ang kalakasan ng ating sarili. Amen. Verse thirty-two says, Indeed, He who did not spare His own Son, but delivered Him up for us all, how shall He not also with Him freely give us all things? This verse shows that God freely gives us all things with Christ. Oh, so yun yung ano, yun yung katapat nun. Ang Panginoon, ang Diyos, binigay niya ang kanyang sariling anak. Bakit ba hindi natin kayang ibigay ang lahat ng meron tayo sa Diyos? So yun. Ibig sabihin, hindi mo matatapatan, hindi natin kaya tapatan ang taas ng kanyang pag-ibig. No? Maski bigay natin yung buhay natin, hindi pa rin siya magmamatch sa binigay sa iyo ng Panginoon. So, ganun yun. At dahil dyan, bakit nga ba hindi natin ibibigay ang lahat ng meron tayo sa Diyos? Ang sarili natin, ang oras natin, ang pag-ibig natin, ang mga material natin possession, bakit hindi natin mabibigay sa Diyos? No? Sa, samantalang ibigay man natin lahat sa Kanya, hindi pa rin natin kayang tapatan ang Kanyang pag-ibig. Kaya dahil hindi natin matatapatan ang taas, lakas, lalim ng Kanyang pag-ibig, ang pag-ibig niya ay naging isang puwersa para pilitin ka, pilitin tayo na ibigay natin ang lahat ng meron tayo sa Panginoon. Diba? Kaya yung salita, sabi doon, sabi na, mahal ko siya sapagkat siya ang unang nagmahal. Ang ibig sabihin, ay uh, yung pag-ibig ng Panginoon ang puwersa sa iyo para mahalin ka, mahalin mo siya. Kasi siya ang unang nagmahal.
Amen. So verse thirty-four goes on to say, who is he who condemns? It is Christ Jesus who died, and rather who was raised, who is also at the right hand of God, who also intercedes for us. Christ died for us, and after being raised, He is interceding for us at the right hand of God. This verse states that Christ today is at the right hand of God in the heavens. Verse ten, however, states that He is now in us, in our spirit. As the Spirit, He is omnipresent, being both at the right hand of God and in our spirit, both in heaven and on earth. Amen. So gusto ko yung word na intercedes. No? Siya ay isang, ang isa na namamagitan sa atin. No? Ibig sabihin ng intercedes, pinapahalagahan niya tayo. Okay? Ah, gumagawa siya ng pagdamay sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan. At meron siyang dalawang direksyon. Yung isang direksyon, siya ay nasa kanan, kanan ng Diyos sa kataas-taasan. At yung isa naman direksyon, siya ay nasa loob ng ating espiritu. At sinabi diyan, siya ay namamagitan para sa atin. At binanggit na siya ay omnipresent. Na ibig sabihin, hindi siya nalilimitahan ng lugar. Andun sa kalangitan, andun din sa ating espiritu. Nag-i-intercede, namamagitan mula sa langit tungo sa atin. At nag-i-intercede din mula sa ating espiritu tungo sa atin. Dalawang ends, dalawang direksyon ang intercession niya para sa atin. No? At sinabi sa kanyang covenant, hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo tatalikuran. Gagawin niya ang lahat, okay, para pangalagaan tayo. So ang kanyang pag-ibig na pinatunayan niya dahil sa kanyang kamatayan sa krus, okay, ay isang katibayan na ibig sabihin mataas at hindi nagbabago ang kanyang pag-ibig sa atin. At sa kasunod nun, inaalagaan naman niya tayo sa pamamagitan ng pamamagitan. Pamamagitan, interceding. Amen. In Romans eight thirty-four, it is Christ who intercedes for us. Yet in verse twenty-six, it is the Spirit who intercedes for us. These are not two intercessors, but one, the Lord's Spirit.
He is interceding for us at two ends. At one end, it is the Spirit in us, probably initiating the intercession for us. At the other end, it is the Lord Christ at the right hand of God, probably in, uh, completing the intercession for us, which must be mainly that we will be conformed to His image and brought and brought into His glory. Amen. So yun yung sinasabi natin, dalawang end siya. Nasa sangkalangitan, nasa ating espiritu. So yung interceding, maaari na nag-i-initiate o nagsisimula sa ating espiritu. No? At ito ay kinukumpleto ng Kristo na nasa sangkalangitan. At ang kanyang layunin ay ang iwangis tayo, no, sa wangis mismo ng Panginoon tungo sa kalwalhatian. Amen. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pag-ibig, isang pag-ibig na pumipilit upang kami mamuhay para sa iyo. Hindi mo kami iiwanan, Panginoon. At salamat din gagamitin mo ang puwersa ng iyong pag-ibig upang kami hawakan mo, upang kami ay makontrol mo hanggang sa ibigay namin ang aming mga sarili upang mabuhay para sa iyo. Salamat din sa iyong pamamagitan sa loob ng aming espiritu at sa sangkalangitan din. At ang lahat ng ito ay ginagawa mo upang kami ay iwangis mo sa sarili mo bilang panganay na anak ng Diyos. Amen.